So pahinga muna tayo konti mga kadol dahil po ay uh, sobrang layo na po yung lakaran po natin. Mag-ingat lang tayo. Kasi ano naman mga kadol, wala naman sa atin yung uh, yung bulalakaw. Hindi tayo maditik sa mga alien. So hindi pa tayo pa rin tayo magkumpiyansa, no, mga kadol. Uy, hala! Yun mga kadol. Yun, sasakyan ng alien. Laser! Uy! Laser mga kadol! Uy! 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 Laser! Uy! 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 So yan po mga kadol, uh, mapagpalang hapon po sa lahat. So ngayon mga kadol, ay nandito po tayo sa gubat, no? Uh, sa bundok mga kadol. Uh, yun, pupuntahan po natin yung bundok na yan, yung sa kabila. Kung kaya natin abutin dahil po yung uh, kasi po ay yung gabi na yun po ay yung bigla po kaming uh, tinira ng laser po, no, sa mga uh, U F O, no. So buti ay kunting sugat lang po, no. So yan ay napunasan ko na lang. So medyo masakit pero uh, pag-abot namin sa bahay ay ano namin, pinunasan po namin ni Bro Dokyo. So ngayon uh, solo exploration po muna ako dito dahil po ay si Bro Dokyo po ay uh, trabaho pa, no. Sobrang busy pa yun. So ako muna dito, balikan ko mag-isa mga kadol. At huwag kayong mag-alala, dala, dala ko naman yung mga hiwagang tubig, no. So ano lang tayo dito, mag-iingat, no. So kailangan pa rin tayo aakyat ng bundok mga kadol para po ay maabot po natin. Sa sobrang layo po ito mga kadol, yung lalakarin po natin. Kasi po uh, wala na po sa amin yung, yung bato, yung bulalakaw mga kadol. Kasi po hindi namin alam kung saan nalaglag na yun. At uh, hindi po namin alam kung uh, nakuha ba sa mga alien mga kadol. So yung importante po ay yun, uh, uwi muna kami. Uh, ano namin, pinabayaan namin yung uh, bulalakaw. So ngayon, balikan po natin, tayo po natin kung aabot pa tayo doon. So kasi sobrang layo pa, malapit na po mag, uh, ma magdilim, no. So ayun, bago po natin isimula yung video. Ayun. Shout pala kay uh, Ping Pastor, kay Ma'am Yalim Toribia, uh, kay Jean Siriaco, Vivian Baula, Jen Kubiasi, shout out po. At Ma'am Daphne Graham, shout out. Kay uh, John Simil, Mark Marbillas, shout out po. Ma'am Marjo Labong, Ma'am Marlo Malia, Uh, Vivian Baula, shout out. Sa lahat pong nag-comment sa video ko, sa, sa nag-like, maraming maraming salamat po sa inyo lahat at shout out po, no. At sana mag-ingat kayo palagi, no, kung saan man kayo sa mundo na ito. So dito po, sobrang lakas po yung hangin, no, mga kadol. At kapag tingnan natin, uh, sobrang nakakahilan po talaga dito, no. So makita mo dito mga kadol, sobrang tahimik. So tara mga kadol. At sa lahat pala ng mga bagong subscriber po natin, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta, no. Uh, no, no skip ads pa rin, no. Kahit kunti ang pong views natin, at least may nakikita po tayo dito sa YouTube, no, na kunti lang, kahit hindi man tayo makasahod, no. Uh, siguro mga limang buwan bago tayo makasahod. So yan, maraming maraming salamat talaga sa inyo mga kadol sa pagsuporta sa bawat video ko. Ano lang tayo, uh, chill lang po <laughs> tayo mga kadol. Yan lang po. So tara, samahan niyo ako dito. So yun mga kadol, uh, sobrang ano dito, sobrang uh, napakalinaw dito mga kadol. At nakikita niyo yan, daan yan. At ano lang, hindi lagi pong may pumupunta dito. So dyan, may malinis dyan. Dyan tayo aakyat para bababa tayo doon. Para shortcut ba. So tara. Ito mga kadol. May ano pa dito, may palay pa dito mga kadol. Yan. Kapag ano dito, kapag uh, iba kasi kapag ano, kapag araw mga kadol, uh, medyo uh, hindi po, walang ano ba, hindi tayo matatakot, no, mga kadol. Yan. At akyat, akyat tayo ng konti mga kadol. So tara. Ano lang tayo, mag-iingat lang po tayo, no? Ano, may madala itak po ako dito, no? Kasi dadaan muna tayo sa mga maraming mga tanim mga kadol. Kasi po dito, hindi naman ito siya masyado delikado. Kapag lalapit, mano na tayo, makakaabot na po tayo sa sa sukal na area. Yun, yung tinuturo ko sa inyo mga kadol. Kasi sobrang layo pa yan. Siguro mga dalawang, uh, mga tatlong oras yata kapag ano, hihina lang tayo maglakad, no? Pero dito, kahit ano tayo, kahit wala tayo makikita dito, at least ano ba, pupuntahan po natin, balikan po natin mga kadol. So ano lang to, uh, exploration at, at, at saka adventure, no. So wala naman tayo, wala namang, hindi naman delikado mga kadol. Kasi po wala na po sa atin yung bulalakaw, no. Pero hindi lang tayo pa rin tayo kung magkumpiyansa, no?
Yan. Sobrang ganda. Ito po yung mga durian, no? May mga bunga pa. Yun, kapag aabot tayo doon, sobrang layo yan, no? Mga kadol, maabutan po tayo ng dilim dyan. Siguro aabot tayo dyan mga seven P M o eight P M mga kadol dyan. Sobrang ganda talaga dito. At saka sobrang hangin, maginaw yung hangin. Akyatin po natin to dito. Ang ganda ng tanawin dito mga kadol kapag nandito tayo sa taas ng bundok. Yan, maririnig po natin yung mga motor. So yun po. Nasa taas na po tayong bundok mga kadol. Sobrang bilis po talaga natin nakarating dito, no? At saka bababa tayo mga kadol, doon bababa tayo. Pero bago ang lahat mga kadol, magpahinga muna ako dahil sobrang layo na po yung lakaran po natin. Kanina pa ako naglalakad bago po ako nag, nag, uh, nagkamera mga kadol. Pahinga muna tayo mga kadol. Ano ba? Hindi pa, hindi tayo makita dito. Dito tayo mga kadol. Dito kasi malinaw. Sobrang gandang pagmasdan mga kadol.
So pahinga muna tayo konti mga kadol dahil po ay uh, sobrang layo na po yung lakaran po natin. Mag-ingat lang tayo. Kasi ano naman mga kadol, wala naman sa atin yung uh, yung bulalakaw. Hindi tayo madetect sa mga alien. So hindi pa tayo pa rin tayo magkumpiyansa no mga kadol. Uy, hala! Yun mga kadol. Yun o. Sasakyan ng alien. Sir! Uy! Uy, sir mga kadol! Uy! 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 Sir! Uy! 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 Oh! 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 Muna tayo. May lisir. May sasakyan ng alien mga kadol. Bakit nakasunod sa atin? Bakit nakikita tayo dito? Nawala naman sa atin yung bulalakaw mga kadol. Lala, yun, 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 yun mga kadol. Yun mga kadol. Uy, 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 uy.